Ma'am, bago tayo mag-umpisa, ano nararamdaman mo?
Maano po yung katawan ko eh, yung nalalang matagal na po.
Kailan pa ho yan? Tagal na?
Opo.
Galing ka na ng doktor?
Doktor tsaka mga albularyo.
Okay, anong sabi po sa doktor, ma'am?
Sa doktor po, linagawan po ako ng COVID.
Tapos, may mga reseta ka na iniinom? Wala.
Meron po, kaya lang po hindi ko na po nainom kasi buntis po ako eh.
Okay. Sa kapwa ko mga manggagamot, anong sabi?
Ayun nga po, meron din po palipad daw.
Hmm, hindi lang palipad hangin yan, related sa kulam yan. Bali, inuunti-unti ka na at papatayin ka. Kilala mo lang po eh. O, ganito na lang, ma'am, no? Aalisin ko yung nilagay sa'yo. At mamaya may mga sasabihin ako ng mga bagay na kailangan mo sundin, no? Upo, uh, usog ka dito. Mayroon ka pang demonyo isa. Pahingin na lang po ko ng baso. Pagkatapos ng gamutan na yan, ah. Papo dito. O, ito po yung... Ito lang po ha, papel lang po yan ha. Nood lang kayo, nood lang. Bawal po yung bata, ilayo muna natin. Ito po ha. Sakit doktor, wala akong makita, no? Ito po yung sakit doktor. O, pikit lang po. Pikit lang. O. Wala. Didinan ko ha. Oh. Wala. Ibig sabihin, walang umiinit, walang tumutusok. Wala po. O, ito po yung demonyo. Ito, hindi ko po pipisilin yan. Dikit lang natin, no? Mm. Kitang-kita po ha. Uulitin ko, bakit pagdating dito sa sakit doktor, kahit anong piga ko yan. Oh, wala. O, ito po yung demonyo. Hindi ko pa po pinipiga yan. Dikit lang yun. Ito po yung kulam, babae, dalawa. Inuunti-unti ka na. Tulungan tayo, madam ha. Sa Torarepo, Teneta Pararotas, sino mang gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ang inakatakutan sa impyerno. Asa Diyos sa das kamarelo, sa bata lalayaba, ela aom. Puh! Babaklasin mo nilagay mo rito ha. Tatanggalin mo ha. Tatanggalin mo pala. Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan. O, habang tinatanggal mo, mag-usap tayo ha. Hindi pwedeng ganyan, kulam kayo ng kulam eh. Inggit galit. Naiinggit o nagagalit? Sagot lang. Naiinggit o nagagalit? Nagagalit. Bakit ka nagagalit sa taong ito? Anong dahilan? Dahil? Dahil? Dahil ano? Sige na. Tanggalin mo nilagay mo rito ha. Nagkakaintindihan. Ha? Ha? Nagagalit ka? Opo, bakit nga? Bakit? Kilala mo lang to? Kano ano mo to? Kano? Puh! Kano ano mo to?
Huwag kang nagagalit sa akin, ha? O, mag-usap lang tayo, ha? Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. O, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Dalawang kamay, pag ganun, pag ganun. Sige, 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 baklas, baklas, baklas. May pinatay na ho itong mangkukulam na to, tatlo. Sige pa. O, gagaling to? Gagaling?
Ama! Aray, aray, aray
Sige, baklas, baklas, baklas. Sige, tanggalin mo lahat.
Aray!
Tanggalin mo lahat.
Aray!
Sa ganito ka lang ba?
Ah!
Sa ganito, malayo.
Aray! Aray ko!
Sagot!
Dito lang, dito lang.
Sige, sige, baklas. Dito lang. Malapit lang pala kayo dito.
Ay!
Ha? Malapit lang kayo dito. Pag tinatanong ka, sasagot ka ha, para hindi mahirapan. O, itong tanong, malapit ka lang dito.
Ay!
Malapit ka lang dito.
Ah!
O. Ha? Sige, tanggalin mo lahat yan! Tama ako, papatayin niyo to? Tama ako? Ha? Kailan to papatayin niyo? Kailan? Kailan? Malapit na! Hindi ako papayag. Kilala mo ako? Hindi. Kilala mo ako? Hindi. O magpapakilala ako ha? Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayaw ko inaano niyo yung mga taga Pampanga ha? Ha? Sige, tang... Sige, ako mga kalaban nyo. Sige, sige, baklas, baklas. Hindi ako aalis dito na hindi gagaling to ngayon, ha? Ha? At wag na wag mong babalikan to. Ibabalik ko lahat nilagay mo rito. Ilang kandila ang tinirik mo rito?
Ay, marami! Marami na! Marami na!
Sige, baklas! Baklas! Sige ba? Tanggalin mo lahat yan. Makipagpatayan ako sa'yo. O, uh, sige. Painitin ko ba to? Ha? Papainitin ko ba to?
Ah! Sasasaling.
Puh!
Ah!
Hmm. Ano? Sige, papel lang yan. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige. Sige pa. Sige pa. Pwede malaman anong pangalan? Pwede? Pwede malaman?
Aray na!
Pwede malaman? Pwede malaman o hindi? Ah. Pwede malaman ano pangalan mo? Ha? Pwede nga, hindi. Sige, baklas, baklas. <coughs> Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Sige, baklas pa, baklas pa.
Aray ko na!
Sige pa, sa ulo, sa ulo.
Sige ba? Anong pangalan mo? Pwede ko malaman? Ha? Huwag mo pahirapan tong babaeng ito, ha? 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 Sumagot ka! Huwag mo pahirapan to, ha? O, malapit ka lang dito. Malapit ka lang dito. Anong pangalan mo? Para malaman nila, hindi ka naman nila gigirahin eh. Hindi ka nila pupuntahan para makaiwas sila. Pwede? Pwede?
Aray! Aray ko!
Ayaw mo pa rin sabihin. Gamitin mo pa kamay mo. Marami ka nilagay, oh. Sige. Sige. Oh, last na. Para hindi ka mahirapan. Ano pangalan mo? Pwede malaman? Pwede malaman?
Ayoko!
Ayaw mo? Bakit ayaw mo?
Ayoko!
Ba't ayaw namin pwede malaman?
Ayoko!
Ah, para iiwasan kanila.
Ayoko! Aray ko!
Ha? Baklas! Pag-alis ko, diretso ang galingan nito ha, kagalingan ha. Hmm?
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Diretso?
Aray ko!
Eh, ba't ayaw mo? Sige, sige. O may tanong ako, bakit ka nagalit sa babaeng ito? Dahil, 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 bigyan mo ko magandang dahilan.
Aray!
Bakit ka nagagalit sa babaeng ito kinulam mo?
Ay, ayoko! Ayoko! Ayoko!
Ayaw mo pa rin sabihin.
Aray!
Ah, nagagalit ka yata sa akin eh.
Ah! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Pasensya na tayo ha. Kung ayaw mo sabihin pangalan mo, ibabalik ko sa iyo ang nilagay mo.
Aray! Masakit! Masakit eh! Aray ko!
Nagkakaintindihan?
Sakit! Aray!
Ah, nagagalit ka na.
Ah! Aray!
Nagagalit ka na. Ayan lang inano ko sa'yo. Hindi ko inano yan, pinupwersa.
Ay, masakit! Aray ko!
Galit ka sa akin.
Ah!
Galit ka sa akin.
Aray!
Ha?
Oh!
Gusto mo magkumbate tayo?
Aray! Ah!
Ha? Sino malakas sa atin?
Aray ko! Aray ko!
Sino?
Aray!
Sino malakas sa atin?
Aray ko, sakit!
Ha?
Aray!
Sino?
Aray!
Ayaw mo talaga sabihin.
Aray!
Pahingi ako ng bote, kukulong ko to. Na may takip.
Ah! Aray!
Bote, yan, mineral, pwede o yan. Pasensyahan tayo ha, ayaw mo sabihin pangalan mo eh. Sisistensyahan na kita.
Aray!
Ayaw mo sabihin pangalan mo ha.
Aray! Aray ko!
Hindi mo talaga sasabihin.
Hindi!
Hindi.
Aray ko!
Talagang ayaw mo sabihin.
Ayoko!
Ayaw mo. Ilapit mo dito, kulong natin tong hayop na to.
Aray ko!
Uh, pag sinara, ay ginanon ko, ganyan ko, isara mo ha. Pasensya tayo, ayaw mo sabihin.
Aray ko!
Hindi mo sasabihin.
Aray ko!
Hindi mo nga sasabihin.
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Ayaw mo. Pasensya, Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, umingaw ng basbas sa'yo na ibote ko ang gumagambala sa babae ito.
Aray!
San Ipratris, Samek, Adal!
Ah! Aray!
Puh!
Aray!
O, lapit mo. Lapit mo. Tara. Mami, itabi lang dyan, mami. May sasabihin ako dyan. Ah. Okay, shout out sa lahat, sa mga middle sa atin. Dito tayo sa Pampanga kung saan nanggagamot si Apo Chalyn. Tulungan niyo po ako na makilala pa ako. At nang sa ganun marami tayong ma magamot. At saka tulungan niyo ako sa Hunters. Paki-share sa pagmamaniant natin. Paki-share ang ating video para po marami pong uh, makaano ng address at mapuntahan natin. Shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, mga team Apo yan, lalo na kay Apo Rosita, Sis Maika and Brother Jan Jan. Magandang tanghali. Puh!